Saan yun? Hulihin ko itong bitin na ito. Ano? Ano? Tignan nyo. Tingnan nyo kung paano ko ito makuha. Ha? Kakamayin ko lang. Kakamayin ko lang yan. Yan o, yan o. O, yan, yan. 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 Oh, laki no. Hindi ako natatakot dyan. Liit-liit yan. Yan nyo. Kung paano ko makuha yan. Yan ang ulo. Yan. Yan ang ulo niyan. Dandahan lang tirada nyo dyan. Kapag kayo tumira, dandahan lang yan. Oh, hinay lang. Oh, ganyan. Op. Tingnan nyo mga kapalpak. Titirahin ngayon mga kapalpak. Tingnan nyo. Yan na, yan na. Oh. Yan mga kapalpak ha. Sana hindi ako makakagat nito. Baka mapaka ko nito. Uy, wag, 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 wag. Ha. Tingnan nyo mga kapalpak. Buhay pa yung mga kapalpak. Oh. Laki-laki. Kukunin ko yan. Tingnan nyo mga kapalpak ha. Bait-bait naman. Bait-bait talaga oh. Uy. Hi. Eh, eh, eh. Huwag ka matakot sa akin. Laki-laki pa naman ang katawan no. Yaks. Kaya maka, maka, makagat ito, makapatay yata ito no. Ito mga kapalpak, tingnan niyo mga kapalpak. Paano ko ito mahuli mga kapalpak? Uy. Uy. Grabe. Laki ng katawan. Uy. Up, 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 up. Up, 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 up. Sana yung ulo? Kukunin ko yung ulo yung mga kapalpak. Dito ko mga kapalpak. Hirap, hirap kunin. Mga kapalpak. Oh, yun na. Ito na, ito na, ito na. Ah, nakuha ko na. <laughs> Patay ka sa akin. Wala ka nang atras sa akin, ha? Oo. Hmm. Ito yung katawan niya pala, malaki. Wow. Laki ng ano ito mga kapalpak. Hmm. Kala mo maliligtas ka sa akin? Hindi kami liligtas. Dali, dali, dali. Dali. Tuturo ka na. Dali, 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 dali. Dito ka. Dito ka, dito ka. Dandahan lang. Dandahan lang. Dandahan lang kasi mahirap yan. Dandahan lang. Hop, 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 hop. Wag, wag, wag. Hmm. Ito na, ito na. <laughs> Ito na ang... Hmm. Uy, laki-laki ito. Hop, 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 hop. Oh, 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 magalaw. Oh, lumalaban. Grabe. Hmm, lumalaban. Lumalaban mga kapalpak. Oh. Hmm. Yeah, bait-bait naman ito. Dali. Dito ka, dito ka. Dali, dito ka. Tingnan natin. Hmm, mga kapalpak oh. Tingnan mga kapalpak.
Matay na pala. Wala na palang buhay. No, palpak ko. Tigas ng ulo. Kakat yan. Tignan niyo mga palpak ko. Grabe.